Welcome back to my channel, Vinez Romero Vlog. Dito kami ngayon sa bundok, sa Marahan. Dito kami sa East Marahan. Ang ganda-ganda ng panahon ngayon. Tapos, ang ganda ng langit. Wow! Tapos sobrang init. Pero kahit mainit, okay lang. Enjoy lang. Marami kami ngayon. Nagpunta kami doon sa ano, sa falls. Malwan Falls. Ano to, sa may East Marahan, Davao City to na ano, na lugar. Dito kami sa bundok. Pero maski bundok to, Davao City pa rin to. Kasi ang lawak-lawak ng Davao City. Ang laki ng bundok, ano pa rin. Kasama pa rin sa Davao City. Ito yung ano nila, tinatawag nila na Marahan. Tapos yung nadaanan namin, yung napakataas na bundok, ano yon ang ano, Bundok Hill. Tapos dito na kami na ngayon sa may sapa. Naku, ang ganda talaga, masarap maligo. Kasi ano talaga, ang init-init ng panahon, pero ang ano sa tubig sa sapa, grabe ang lamig. Tapos sobrang nag-enjoy kami dito. Dito kami ngayon sa ano, sa falls. Ang sakit-sakit ng ano, ng bagsak sa tubig. Grabe, parang may kasamang bato. Kasi malakas talaga ang tubig na bumagsak pababa. Ayan, dito kami ngayon. Sobrang nag-enjoy kami kasi marami kami ngayon. Tapos ano, Saturday, dito kami ngayon. Wala namang ano, trabaho. Dito kami ngayon, nag-close kami sa tindahan. Paminsan-minsan lang naman po. Ngayon, andito kami. So, nako, sobrang nag-enjoy yung mga kasama ko. Andoon. Wow, maganda talaga yung ano, yung panahon namin ngayon. Mamaya-maya, uuwi na kami kasi ang biyahe galing dito, ang galing dito sa ano, sa may falls talaga, maglakad kami ng mga 20 minutes hanggang doon sa anuhan namin, sa pinarkingan namin. Ang yung sasakyan namin doon lang sa may kalsada. Tapos ito, bali looban pa ito. Kailangan ka pa maglakad ng mga 20 minutes yung lakad mo. Yung hindi mabilis yung lakad, yung tamang-tama lang. Tapos ano ka, sa sapa, may Ang daanan mo sapa, tapos may ano na naman, konting parang sa gilid ng bundok kami dadaan, tapos sapa na naman. Ganda talaga. Pabalik siguro namin mamaya, mag-ano ko, mag-video ko doon sa may sapa na nadaanan namin. Sobrang ganda din. Mas masarap na, mas gusto ko nang maligo doon. Pero sabi nila, mayroon palang mas maganda nung yun, dito na yung pinuntahan na namin. Napakataas na falls talaga. Pero yung falls talaga dito, tatlo ni, tatlo yung falls dito, pero yung dalawa, malayo-layo kunti. Siguro sa next na ano namin, balik namin dito, doon naman kami pupunta. Kasi ito yung falls na napuntahan namin dati, natagal-tagal na, mga 1 year. Nakapunta na ako dito pero hindi ako naligo. Nag-ano lang kami, dito lang nagtingin-tingin. Tapos ngayon talaga, maligo talaga kami kasi yun yung sadya namin. Gusto namin maligo kasi na sobrang, sobrang init sa syudad. Kaya nga nagpunta kami dito ngayon sa bundok kasi gusto namin maligo sa sapa. Kasi pag sa ano kami, sa dagat kami magpunta, ang dami-daming tao. Mas maganda na kami dito pupunta sa bundok kasi ito yung falls na to, hindi pa to ano, hindi pa to alam ng maraming tao. Konti pa lang yung nakaalam. Ako nga, ikalawang beses pa ako nakapunta dito ngayon. Magusto ko na dito kami magpunta kasi walang tao ngayon, o kami lang talaga ang nandito. Makaano ka, hindi ka talaga mahihiya kahit anong mga galaw-galaw mo dyan. Kasi kayo-kayo lang, hindi, walang maraming tao. Ayoko talaga ng parang sobrang daming tao. Kagaya noon nung nagpunta kami doon, kami naligo sa dagat. Grabe, ang dami-daming tao. Parang ano na, hindi mo na maano ba, hindi mo na masyadong ma-enjoy yung ano. Mas maganda po yung ganito na hindi pa na-develop ng tao, yung natural lang ba? Natural lang, sa kinaiyahan lang yung ano, yung kagandahan niya. Mas maganda talaga kaysa pinakailaman ng ano na, parang i-develop mo na. Mas maganda yung ganito kasi natural talaga. Yung bagsak sa tubig, andoon, tapos ito kami, nagligo-ligo kami. Tapos, ano, dati ito, mas malalim daw to dati, pero ngayon parang ano na, hindi na malalim, kaya inano namin, parang pinalaliman namin ng kunti, inanuhan namin ng buhangin para mas maano na siya, mas pwede na siya maanuhan. Medyo malalim-lalim na na konti kasi inanuhan namin.
Tapos gusto ko sanang diyan ako sa may malakas na bagsak sa tubig. Pero naku, ang sakit talaga sa ulo. Tapos yung ang ano niya, ang tubig niya, ang lakas-lakas ng bagsak. Kaya yun, doon lang, dito lang ako sa may ano, sa walang bagsak na tubig kasi mas okay na yun. Kasi dyan, akala mo masarap pag mura pag mag-massage yung ano mo, mamassage yung ano mo, likod mo, pero hindi, bugbog ka na dahil sa lakas ng bagsak sa tubig. Kaya yun. Tapos ito parang nag-ano talaga kami, parang one to sawa ba na ano, ligo kasi paminsan-minsan lang naman ito mangyari sa amin. Kung ano lang, kung ganito lang. Kasi ngayon, ano, Holy Week, tapos ano na ngayon, Saturday. Ngayon kami nagpunta dito. Nag-ano talaga kami. Parang nag-enjoy talaga kami. Enjoy-enjoy lang talaga kami. Minsan-minsan lang naman kami parang ano, kasi ang sarap-sarap ng tubig. Malamig, tapos parang ano talaga, parang nag-ano ka talaga, hindi mo na mapansin na mapagod ka magpunta doon kasi hindi naman masyado malayo ang lalakarin mo, 20 minutes lang naman. Tapos nakarating ka na dito. Tapos yung nadaanan mo, ang ganda-ganda pa ng mga view. O kaya lang, parang ano ka,